Magandang umaga po mga FarmVin. Tayo po maaga kanina. Tayo po naglagay na ng pataba. Ayan po. May mga puti na yan. Ang ating nilagay na pataba po ay ano, yung 1620 po. Isang sako yung ating nailagay kanina umaga. Ayan. At pagkatapos po kaninang umaga, tayo po ay namitas po. Andito po si Utoy sa dampa. Utoy, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Gawa ng pinapakayaw po yung harvest na sitaw po. Saan ang dala niyan, Utoy?
San Pablo.
Ah, layo ano. Ibig sabihin bibiyahe ni papa mo.
Ang biyahe.
Ay, kailan ang alis nun?
Mamaya.
Ah, ay, paninda rin doon.
Ah.
Ay, lahat ng harvest ngayon ay papakayawin na. Meron na po tayo sa bahay na ano, na harvest kanina. 18 kilos pa lang ay mag-harvest pa po tayo. Diyan ka muna ito ha.
Sige po.
Ma-harvest lang kami doon ni ate mo. Mahigit makulimlim oh. Yan, nakapitas ulit si mami. Me, magandang umaga.
Hello po.
Yari na.
Na, oh, doon ka, sa dulo, doon sa madamo.
Ay, doon po tayo sa dulo. Ay, yung berde ba? Hindi pa. Yung berde. Are po, yari na ito kanina umaga. Maaga po tayo. Alas 6 po ng umaga, nandito na tayo lagi sa ano, taniman po natin. Naglagay nga po tayo ng pataba. Tapos ay sabay ano na po, harvest ng sitaw, ganun po. Gawa ng kachat po natin kagabi sila Utoy, yung mag-asawa na kukuha nga po ng sitaw ngayong umaga. Pitas po tayo dito sa ano, ang variety po yung makisig mga FarmVin. Marami pa rin po ito. Kahit ito ay ano na, palipas na. Yun. Yan. Ang kagandahan po ngayon, bibilhin na nila Utoy lahat ito. Hindi na po tayo matinda. Siguro talong na lang po mamayang hapon ng ating ititinda. At ang dami pong putihin na talong. Sayang naman po. Yun naman po pala naputihan na, kaya naman pala madalang. Si mami naman po hindi na imik. Sabi naman sa akin, hindi ka nagtatanong ay. Ay. <laughs> Pali ka naman.
Yan, layo po ng dala na rin. Mga FarmVin, sa ano po? Sa San Pablo po. Kapag kalayo ng abot ng ating sitaw. Dadalhin daw po sa ano doon. Anak din ba yun? Anak po nung nagtitinda rin na taga kabilang barangay po. Kumbaga po ay kukuha po sila sa ano, sa Sariaya.
May dala rin.
Kumbaga po ay ito'y baklog po papunta doon. Makakuha din po sila sa Sariaya ng paninda ay pantyanggi sa Biyernes, sa ano, Sabado.
Wala doon, dinadala doon.
Mahina na rin, para ito maisabay na rin niya. Ha? Sa bunot ano? Wala na rin ano? Oo. Ang dami-dami yung mga talong doon. Wala na yan. Maisabay din ang lubot ano. Yan. Bali, nakatapos na po tayo. Bali, itong green po ay naka 10 kilos po. Ang makukuha po ni Utoy, ano, nasa 40 kilos po. Mahigit. Titimbangin lang po itong ano, oh, pampulo doon sa atin.
Kulang.
Doon sa may kabila. 18 kilos.
Paano yung isa walang plastic?
18 kilos pa lang po yung nasa bahay ay.
Husky. Sipag mo sumama.
Mamaya po babalik tayo dito. Talong naman po. Matinda mamaya.
Nagkaige, kasya. Sobra pa.
May sobra pa, wala na. Ilang kilo ito timbangin?
Sumubra? Ha? Ay, sobra?
Ay, hindi. Ang kinuha ko.
Ah.
Ari yung
Aray, wala na.
Wala na ka, are.
Ay, dadalhin ko kay Lula. Nag-chat.
kanina.
Kay Lula Linda. Bigyan ko. Kawawa naman.
Ay, ari ito eh, pang-apat na bandil. Kasi ito,
Ah.
yan.
May sobra man yan. Tigkakalahati.
Naka-apat na bandil po yung sitaw natin.
Tatlong 450. Tapos isang 300.
30 na lang po yung ano, yung green po at para malaki-laki ang tubo ni Utoy.
Magkano yung isa? Ay, magkano lahat?
1, 2, 1, 350.
Sila man mabayad sa sasakyan, di wala ko. <laughs>
1, 350 plus 300. Di 1, 650. Ari, ibibigay ko kay Lola.
Kala ko marami. Madadala ng 6,000 eh. <laughs>
Kung sinabi mo, di pati tatangkay, binunot na natin.
Pwede talbos mo to eh.
<laughs> Pati talbos.
Magkano po, ate?
1,650. Oh, hello.
Sukli ni. Ayos na, sukli ito eh. Salamat ito eh. Sa araw na ulit tayo, mga Martes na ano.
Thank you po.
Gawa ng wala pa yun. Maliliit pa eh. Alin, susi? Alin? Susi? Nawala.
Baka naiwan.
Baka naiwan sa dampa. Malayo.
Alayo, babalik.
Saan?
<laughs> Kala ko naiwan sa dampake, babalik.
<laughs>
Yan pa, ipinamimili na nila ng gulay.
Oh, dati. Nung nagkasasakyan, pahinga na siya. Dito na sa bundok. Lagi puno are.
Nang sang ano, gulay galing sa raya ano. Ba, yan ang tiyaga din eh ano.
Ahon daw to sa ano, horse dito sa ano.
Sa sigsag utoy.
Sa kargado.
Ah.
Na-overtake pa sa mga truck.
Yan.
<laughs>
Ah, lupit ano. Ano ba yun? 150, 175.
175.
Ay, kaya naman pala, malakas din naman eh. Kargado ng gulay.
Kargado, punong-puno yan.
Ay, yung taas, wala naman.
Wala. Balot lang.
Ah.
Tapos sa likod.
Mga talong, okra.
Sige ah. Salamat.
Hindi sumibuloto yung malapad mong binigay. Ano pala, natunaw yung ano man tawag dun.
Ano? Punta sa amin eh, ano eh.
Meron na.
Bunga.
Ano man tawag doon? Sa batsi. Ah.
Ah, yung ano?
Yung malapad utoy.
Yung patani.
Patani ang wala.
Nagbuhay sa akin doon.
Parang muraan yung bigay mo ay natunaw ay.
Natunaw.
Meron ka pa dun?
Meron pa.
Sa isang araw. Pananim, pwede mo magtanim ngayon.
Pwede.
Sige, dalan mo ako ha.
Ah. Meron pa.
Ay yung ano, sigarilyas ayos na, nasibol na, may dahon na. Patani ang wala.
Patani.
Sige, Toy, salamat Toy.
Sige ba?
Sige, sige.
Buhay din sa akin doon.
Ay, kakain pa pala ah.
Ha?
Kakain pa.
Doon na sa bahay.
Ay, sige, Toy, salamat.
Gawa ng baka maghahanap ng mga yun. Iya.
Itatakbo na rin yan.
Ha?
Ibibiyahe na rin. Sige, Toy.
Diretso pa ako ng ano eh, Santo Tomas.
Ah, ang layo ano.
Nagdaan ng pansaging.
Ay, sa may atin.
Kaya pa naman.
Ah.
Kailangan kumita.
Sige, Toy, oo.
Sige ba, salamat tayo.
Sige, sige, oo.
Salamat.
Ingat, oo. Sige.
Yeah.
Oo. Ay, pauwi na po si Utoy. Magandang hapon po mga FarmVin. Katapos lang po natin mamuti ng isang sakong ano po, talong. Kasama po natin si ate, ate. Yan, si Kuya Bunso Utoy.
Hello po.
Utoy. <laughs> Malako po kami mga kaparmbin. At si Mami po ay nasa kabilang barangay po.
Gawa ng may event po sila inay po doon sa kabilang barangay. Siya po ay kasama sa ano. Magpapageant ba nini yun?
Mhm.
Yung gandang lula po mga FarmVin. Pag po hindi umulan ay papasyal po tayo dun sa may covered court po kasama si ate. Yung dalawa, hahabilin po muna natin kay ate ito. King, ano to, doon ka muna ha. Sa bahay nila inay ha. Pero tayo matinda po muna habang lulusong po doon. Kasama po natin mga bata pagtinda. Kay Lola Linda po ay isang kilong sili po.
Report.
Sige po.
Magkano sili dyan, boy?
Ha?
Magkano sili?
Ayan o, 3/4 na.
80 po. Kalahati po rin Lola. 80. 80, oo, kilo.
80.
Isang kilo kay Lola daw.
Nasa na kaya yung ano na iyon?
Bakit ano pa nabili mo kuya?
Ano yung pinabili mo?
Tinapay.
Ah.
Tinapay. Mamaya nandiyan na ba si Alan?
Wala pa yun, baka nakapila pa.
Hindi ko pa nakikita yung si Alan.
Ha?
Grabe naman kadami niya ang inano mo na yan.
Lola, isang kilo po. 5 kilo ang 5 kilo ang tatlo. Ay, wala na po kuya.
Magkano? 60, 70?
Wala doon sa yung sinabi.
50?
Oo.
Ang mura naman.
Ayaw mo ba?
2 kilo na.
Dalawa na nga. Eh, kaya ang ginagya ko ay.
Buruhin sa talo.
<laughs> Aba, ba't rin may ganun? Ayun oh. Yan ang masipag na tao. Lampas pa yan, isang kilo. Oh, sige, lampas na yan.
Sige lang.
Oh.
Isa pa.
Isa pang kilo. Oh.
Bili na kayo, libre daw ito pag birthday.
Talong po, talong po.
Birthday niya?
Hindi pa, malayo pa.
Libre ito. Asa si Ate Hani?
Nasa Bamban. Ngayon ay ano ah. Gandang lola ah.
Ah, nandun na.
Parang nag-aayos. Ano dito? Bakit?
Hindi yan.
Nandun kay inay. Kami ngay pupunta doon.
Pag mabili siya si ano, huwag mo na pagbintahan ha.
Oo.
Ano, LA? Ubus na?
Doon bandal nun.
Baka hindi na. Ha?
Doon ang dalon nito.
Oh, nandyan eh. Hindi ako makita mo.
Ubus na yan. Nabili eh. Sa kilong talong ako.
Oh, das na.
Ayos na.
Das na.
Ayun, sobra oh.
Ay, wala na yan. Talong.
Salamat. Ano ito eh? Tayo muna.
Ito muna.
<laughs> Hindi mo magkaintindihan ah.
Sampadya bar lang.
Ate. Ah, tama.
1 million na himod.
Ate. Ah, nalalaglag.
Eli, pakuha nga Eli.
Ate, ate.
Mamaya pakuha, bili sa kuwag.
Ah.
Ay, 100 million.
Mamaya na. Laglag.
Tapos,
Hoy!
Ilang kilo ito eh?
Hoy!
isang kilo po.
Isang kilo.
Lagyan ko, Pajibar.
Nangangain na pala yung dalawa. Hindi nagbibinta, ano, Toy?
Ilan ba yan? Ayaw ko niyan. Yung palibar. Walang palibar. Meron. Bahala. Basta bibigyan mo na ko 12.
May pasobra, Toy. Para maganda, ano.
Nawali, ay Nel, alisin mo payong mo.
6 na kilo. <laughs> Kala kita na kilo. 6 na kilo. Lambot pa yung akin.
Ano yun?
Palibar kasi.
Tawa ko ng tawa.
Eh, ano lang, kalahati lang.
Dali, Toy.
Wala. Hindi naman ko ano. Hindi naman siya nagbili. Okay.
Yan, sobra, Toy. Isa pa.
1 million na himod ha.
Malapit lang ang bahay mo, ano?
Iya do. Ay, ubos yun.
Ate, okay natin.
Sa kanya.
1 kilo na lang, mahigit po 1 kilo ito. Timbang